Gaano nga ba kalakas ang isang gorilla kumpara sa tao? Ngayong araw, susubukan nating sagutin ang tanong na matagal nang bumabagabag sa isipan ng marami. Sino nga ba ang mas malakas, ang tao o gorilla? Kung sa unang tingin, parang obvious na ang sagot na mas malakas syempre ang gorilla. Pero kung tutuusin, hindi lang ito usapin ng basta simpleng lakas. Sa ngayong araw na ito sa Noel Polo TV, pag-uusapan natin kung gaano ba talaga ka-powerful ang nilalang na ito at kung kaya ba nilang sabayan ang pinakamalakas na tao sa mundo. Kaya naman kung bago ka pa lamang sa aming channel, mag-subscribe ka na para naman lagi kang updated sa mga ganitong uri ng video. Sa unang bira, kilalanin muna natin ang gorilla. Siguradong pamilyar ka na sa kanila pero para sa mas malinaw na kwento, kilalanin pa natin ng mas malalim. Ang mga gorilla ang pinakamalaking uri ng primates na buhay pa ngayon at makikita sila sa mga kagubatan ng Central at Eastern Africa. Kasama sila sa pamilya ng Hominidae na kung saan parehong grupo ng mga chimpanzee, bonobo, orangutan, at syempre, ayon sa iba, tayong mga tao. Ang nakakagulat, halos 98% ng DNA natin ay kapareho ng gorilla at ganun tayo kalapit sa kanila pagdating sa genetic makeup. Ang mga lalaking gorilla na tinatawag na silverback kapag nasa tamang edad na ay pwedeng umabot ng 5.6 feet ang tangkad at may timbang na 300 hanggang 500 pounds. Matipuno ang katawan nila, malalapad ang balikat, at meron silang kakaibang bukol sa bumbunan na tinatawag na sagittal crest na tanda ng matitibay na panga. Sa video na ito, isang silverback ang gagamitin nating basehan. At kung timbang at tangkad ang pag-uusapan, parang may mga tao rin namang kayang makipagsabayan. Tulad ni Eddie Hall, isang kilalang strongman na may timbang na 182 kilo at taas na 6.3 feet. Mas malaki pa siya kumpara sa typical na gorilla. Subalit, bakit nga ba mas malakas pa rin ang gorilla kahit mas maliit sila minsan sa tao? Ito ang pag-uusapan natin ngayon at iisa-isahin natin ang mga dahilan. Number 1, testosterone level. Ang isa sa mga malaking factor ng lakas ng mga gorilla ay ang hormone na testosterone. Ang testosterone ay isang hormone na responsable sa paghubog ng mga pisikal na katangian ng mga lalaki, hindi lang sa tao, kundi pati na rin sa mga hayop gaya ng gorilla. Sa mga silverback, sobrang taas ng level ng testosterone kumpara sa ibang gorilla sa kanilang grupo at lalo na kumpara sa atin. Kapag nasa tamang edad na ang isang lalaking gorilla, biglaang tumataas ang testosterone sa katawan niya. Dito na lumalabas ang mga pagbabagong pisikal, mas makapal na buhok, mas malalaki ang katawan, at mas nagiging dominanteng leader sa kanilang grupo. Ang testosterone ang nagpapabilis ng muscle growth, mas mabilis silang mag-develop ng muscles kahit walang gym o protein shake.
Dahil dito, mas malalakas at mas solid ang katawan nila kumpara sa mga tao. Bukod sa muscle, nakakatulong din ito sa bone growth. Kaya matibay ang buto nila at kayang-kaya nilang buhatin ang sarili nilang bigat kahit gumagapang o umaakyat sa mga puno. At kung napansin mo, karamihan sa mga silverback ay may matapang na ugali at alpha attitude. Yan ay dahil ang mataas na testosterone ay konektado rin sa agresyon at pagiging dominanteng leader sa isang grupo. Bukod sa pisikal na lakas, ang mataas na testosterone ng mga silverback ay may malaking epekto rin sa kanilang posisyon sa grupo. Sila ang itinuturing na pinuno ng kanilang troop at hindi lang dahil sa laki o tapang, kundi dahil sa natural na kemikal sa katawan nila. Sa mga kagubatan, ang silverback ang siyang tagapagtanggol at leader. At para mapanatili ang respeto ng grupo, gumagamit sila ng mga kilos na nagpapakita ng lakas at tapang. Number 2, muscular arm. Kapag usapang gorilla, isang obvious na bagay ang hindi pwedeng palampasin, ang laki at lakas ng braso nila. Tayong mga tao, ginagamit natin ang braso para sa basic na gawain. Pero sa mga gorilla, ang braso ay literal na pang-araw-araw na kasangkapan para mabuhay. Umaakyat sila ng puno, dumadaan sa lianas, at syempre ginagamit ang lakas ng braso sa mga pakitang gilas na kilos ng dominance. Ang mga biceps at triceps nila ay hindi lang basta malaki. Puno ito ng muscle na kayang buhatin ang bigat ng sarili nilang katawan kahit papaikot-ikot sila sa kakahuyan. Pero hindi lang sa laki ng muscle yan nasusukat. May mas malalim pa na dahilan kung bakit sobrang lakas nila. Alam mo bang may pagkakaiba ang muscle fibers ng gorilla at ng tao? Ang mga gorilla ay may mas mataas na porsyento ng tinatawag na fast twitch muscle fibers. Ito ang klase ng muscle na kay bilis kumilos at kayang maglabas ng sobrang lakas sa isang iglap. Ito ang dahilan kung bakit kaya nilang biglang umatake o gumalaw ng mabilis at malakas sa loob ng ilang segundo. Samantalang ang mga tao, mas mataas ang bilang ng slow twitch muscle fibers. Ito naman ang muscle na design para sa tiyaga at endurance. Mas magaling ito sa matagalang gawain tulad ng pagtakbo ng marathon o pagbubuhat ng paulit-ulit. Pero kung biglaang lakas ang usapan, hindi ito kasing explosive gaya ng sa gorilla. Kaya tayo, para mapalakas talaga, kailangan ng disiplina, training, at tamang nutrisyon habang ang gorilla ay natural na gifted. Ayon sa ilang pag-aaral, may posibilidad na kaya nilang buhatin o hilahin ang higit sa 1,800 at para mas malinaw, yan ang katumbas ng bigat ng isang adult na hippopotamus. At kung iisipin pa, kaya raw nila buhatin ang halos 27 times ng sariling nilang bigat. Kung tutuusin, hindi naman papahuli ang tao pagdating sa pagbubuo ng katawan. Maraming bodybuilders at weightlifters ang halos buong buhay nila iniukol sa pagpapalakas, lalo na sa braso. Dito pumapasok ang disiplina, tamang workout, at mahigpit na dieta. Pero kahit anong effort, hindi pa rin kayang pantayan ng tao ang natural na lakas ng isang gorilla. Kaya namang pagandahin at palakasin ng tao ang kanyang upper body, pero iba ang built-in na muscle mass ng gorilla, parang isinilang ng may gym membership sa DNA. Sa katunayan, ang pinakamabigat na bagay na nabuhat ng isang tao ay higit 500 kilo. Pero kung ikukumpara sa silverback gorilla, kaya pa rin nitong higitan niya ng 4 hanggang 9 na beses. Number 3, Jaws.
Kung ang mga braso ng gorilla ay hindi pa sapat, may panga naman sila na kayang durugin ang bungo ng tao. Ang mga gorilla ay may taglay na sagittal crest. Isa itong nakausling bahagi sa ibabaw ng bungo ng mga lalaking gorilla, lalo na sa mga silverback. Hindi ito basta design. Ito ang attachment point ng malalakas na muscle sa panga, gaya ng temporalis muscle. Ang sagittal crest ay nagbibigay sa gorilla ng ilang advantage. Una, mas malawak na lugar para sa muscle attachment, kaya mas malakas ang puwersa sa pagnguya at pagkagat. Pangalawa, pananggalang sa mga banggaan, lalo na sa panahon ng away sa teritoryo o pagpapakitang gilas sa mga babae. Kaya kung pag-uusapan ang bite force, walang sinabi ang tao. Ayon sa mga pag-aaral, ang silverback gorilla ay may bite force na umaabot ng 1300 PSI. Sa comparison, ang karaniwang tao ay nasa 120 hanggang 200 PSI lang. Ibig sabihin, halos 10 beses ang lamang ng kagat ng gorilla. At para mas kumpleto ang gamit sa pagkain, ang mga ngipin nila ay hindi basta pangkagat lang. May matutulis na incisors at canines sila na parang kutsilyo sa gulay at may malapad na molars at premolars para durugin ang matitigas na halaman. Kahit vegetarian ang gorilla, pang-predator ang panga at ngipin nito. Kaya kung sakaling mapadpad ang isang tao sa harap ng isang galit na silverback, may pag-asa pa bang makaligtas? At kung meron man, paano? Isipin mo na lang na may isang biyahero na nag-e-explore ng isang masukal at liblib na kagubatan. Habang papalalim siya sa gubat, bigla na lang siyang huminto dahil sa harap niya ay isang dambuhalang silverback gorilla. Tahimik itong nakatayo, nakatitig sa kanya, tila sinusukat ang kanyang pagkatao. Ramdam ng biyahero ang bigat ng presensya nito, isang nilalang na 27 times ang lakas kumpara sa tao. Pero imbes na magpanik, naalala niya ang lahat ng natutunan niya sa channel na ito. Huminga siya ng malalim. Alam niya sa mga ganitong sitwasyon, ang tamang kilos ang magtatakda ng kapalaran mo. Walang laban kung sapakan ang usapan. Alam niyang walang saysay ang lumaban. Kahit pa siya ang pinakamalakas sa grupo, di niya kayang tapatan ang puwersa ng gorilla. Kaya dahan-dahan siyang huminto, iniwasan ang biglaang galaw na baka magpagalit sa hayop. Pinanatili niya ang 20 hanggang 30 feet distance. Hindi siya lumalapit at bawat hakbang niya ay maingat at hindi niya ginugulo ang personal space ng gorilla. Tumingin siya ng bahagya sa ibaba, hindi diretsong sa mata. Alam niya sa mundo ng mga gorilla, ang matagalang titigan ay hamon. At sa pagkakataong ito, ang respeto ang pinakamabisang depensa. Habang umaagos ang adrenaline sa kanyang katawan, kinokontrol ng biyahero ang sarili at hindi siya tumakbo. Alam niya na ang pagtakbo ay maaaring mag-udyok ng instinct ng gorilla na habulin siya, isang bagay na siguradong hindi niya gugustuhin. Dahan-dahan siyang umatras, nanatiling mababa ang kilos, mahinahon, at malinaw ang mensahe. Wala akong balak makipag-away. Matapos ang ilang segundo ng tensyon, tiningnan siya ng silverback ng ilang sandali pa. Tahimik, walang kilos. Hanggang sa unti-unti tumalikod ang gorilla at tuluyan nang naglakad papalayo. At iyan ang kwento natin ngayong araw. Kung ikaw ang nasa posisyon ng biyahero, anong gagawin mo? I-comment mo ang sagot mo sa baba at gusto naming marinig ang pananaw mo. At syempre, kung nagustuhan mo ang video, huwag kalimutang i-like, i-share, at i-subscribe para mas updated ka sa mga bago pa naming video na ilalabas.